Dumaan muna kami dito sa Campo Uno. Ito yung pangalawang yugto dun sa gala namin kahapon.
No.
Ito ay madadaanan lang talaga sa gilid ng kalsada.
On. Da.
Actually, pwede mo siyang lakarin galing dun sa highway mismo kung saan kami nag-swimming. First time ko rin pumunta dito. Nagkaayaan lang kami bago umuwi kasi medyo nilamig kami dun sa tubig kung saan kami nag-swimming. Halos first time kong puntahan yung mga galaan dito sa Maramag.
Ming.
At ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya papasok.
Sok.
Pagpasok mo, ito yung makikita mo, 'di ba? Ang ganda, para kang mag-walk sa aisle. Parang gusto ko na tuloy magpakasal. Hoy! Lakas maka-nature, greenery, at wala tong entrance fee. At dahil nga resort ito, meron sila dito mga tiny house, cabin na pwede kang mag-rent. Meron din silang videoke at private pool. So sa mga tourist na gustong bumisita dito at pumunta ng Maramag, pwede kayong dumaan dito sa Campo Uno, meron silang parking sa labas. Actually, yung pinakapinunta talaga namin dito ay kanilang famous sikwate. Susunod na punta namin, itatry namin yung buko pie nila tsaka yung binaki. Ito na yung pinaka-highlights nung resort. Ito kasi makikita mo yung overlooking na view sa labas. Ang ganda dito sa loob, sobrang cozy niya. At ito yung pinakamagandang view sa labas, naka-elevate kasi siya. Ayan. Yung mga nakikita ng view, hindi ako sure kung Maramag pa rin siya kasi etong Camp 1 is boundary siya ng Quezon and Maramag. Ayan sa baba, meron silang mga cabin dyan. Yung sikwate pala na sinasabi ko is tsokolate. Ang ganda no, para kang nasa ibang bansa. Ito yung menu nila, pwede ka magpaluto ng breakfast. Meron din silang cold and hot beverages. Dumating na yung order namin. 80 pesos yung sikwate nila, pero kung sa Bisaya ni walay pabor-pabor. Pero lami gyud kayo, as in ang sarap. Alam mo yung timpla niya, yung hindi nag-overpower yung pinaka-chocolate niya. Yung saktong-sakto siya dun sa mga taong hindi mahilig sa matamis. Basta yung pinaka-kakao, hindi siya mapait. Kasi 'di ba pag sobrang lasa ng kakao, medyo mapait na siya. Kumbaga hindi siya typical na hot choco lang or sikwate. Special siya. Ngayon masasabi ko na ang dami pala talagang masasarap na kainan at pasyalan dito sa amin. Na bakit ngayon ko lang na-discover? Pero at least may idea na kayo kung saan kayo pupunta pag pumunta kayo dito sa amin. Siyempre hindi pa kami tapos. Nakita nyo yan? 2 for 5 pesos na ukay-ukay. Dito lang yan sa Maramag, uy! Hindi na ata maaalis sa sistema namin yung ukay-ukay bago umuwi.
Ayan na ba? Pilo, ana, pilo, pilo.
Ano?
<laughs> Wala kay bata. 35 ra daghan kaayo. 13 piece.
Ah, guys, 35 guys, 35 oh.
13 ka buok ukay call only 35.
13 ka buok sanina.
Kay duha 5.
5. <laughs> Ano yung pang-outfit sa kaamulan?
Sa pag-graduation.
Sa graduation nga outfit na ana, sa tribute to parents, sa kasal ni ate na ana tanan.
Ito yung itsura ng Maramag Terminal paggabi. Meron din ditong nagtitinda ng balot pag nagutom kayo. Sa harap lang siya ng food court at ng terminal. Sabi nila nakakatakot daw sa Mindanao. Hindi ko alam sa ibang part pero dito sa amin tuwing gabi may nagroronda na pulis. Siyempre pag galing kami ng Sikwate, hindi pa kami busog nun. Total gabi na rin naman, so bago kami umuwi, nag-decide kami maghapunan na lang. Etong dinadaanan namin na perimeter, sa likod lang nun ay napakadaming nagtitinda na ihawan. Isang buong street na ito ay puro nag-iihaw-ihaw. Pero tuwing gabi lang sila pumapesto dito ah. Kayo na lang bahala Bahalang pumili kung saan nyo gustong mag-ihaw. Pero lahat sila dito masarap. Masarap talaga lahat na nag-iihaw-ihaw dito. Siguro nagkakatalo na lang sila kasi yung may mga iba na meron na talagang mga loyal customer. At ang babait at friendly ang mga nagtitinda dito.
Shout out, ma'am, from Maramag Bukidnon. Barbecue, ihaw tayo. Ma'am.
At dito kami napadpad kay ate. Meron siya ditong mga laman, isaw ng manok, paa ng manok, hot dogs. At kung ayaw nyo naman ng karne, meron din naman silang mga isda dito. Nang napansin nyo, ang linis, di ba? At bukod sa malinis, ang mura din. Kita nyo lahat ng order namin na yan? 280 pesos lang binayaran namin dyan. Meron din sila ditong mga table na pwede kang kumain. Pwede mong isama yung pamilya mo at saka mga kaibigan mo. Pag nauuhaw ka naman, walang problema kasi marami tayong mga options dito ng mga drinks. Dito ako natuwa kay kuya kasi sabi ko sa kanya, ulitin niya yung pagganyan niya, yung pagsawsaw-sawsaw niya para makita talaga siya sa video. At nakipag-cooperate naman din siya. Pwedeng pwede kang magkamay dito habang kumakain kasi meron sila ditong hand washing area. Kung ayaw mo naman dun sa ihaw-ihaw, meron naman dito yung fried naman. Yung mga kasama ko kasi hindi na ata nauubusan ng gutom. Pagkatapos namin dun sa ihaw-ihaw, dito naman sila sa fried. Kaya pag pumunta ka dito, siguraduhin mo may sapat ka na budget kasi napakadaming pagkain talaga. Ikaw na lang yung mamimili kung saan mo gustong kumain pero siguradong hindi ka magugutom basta may pera ka. <laughs>
Ah, isa ra man ni kabuk niyo.